Hi guys, good morning everyone. So in our previous video, napag-usapan natin ang tungkol sa provisional visa. Ano ang provisional visa, ano ang makikita natin sa provisional visa, at paano natin makuha ang provisional visa. So ngayon naman, pag-usapan natin paano naman kung papasok ka dito sa Palau na walang visa. So kung ikaw ay papasok dito as a tourist, wala ka talagang visa na papasok dito sa Palau. Ang kailangan mo lang ay maipanalo mo ang immigration ng Pinas. Kasi alam natin lahat kung gaano kahigpit ang immigration sa ating bansa. So yun lang. So ngayon, kung nandito ka na sa Palau, ano ang iyong dapat gagawin? Siyempre, pumasok ka dito as a tourist at imposible naman yata na pumunta ka dito na wala kang kakilala na naghanap na sa iyong trabaho na mapapasukan. So, ganun yun. Kasi kung pupunta ka lang dito sa Palau at dito ka pa maghanap ng trabaho at wala ka bang kamag-anak or kakilala na nandito, mas ano yun, risky yun. So, mas nakakatakot yung gagawin mo at mapapagastos ka pa ng todo-todo. So, mabuti na yung sigurado kung papasok ka dito as a tourist at ang pupuntahan mo ay may trabaho ka talagang pupuntahan. Pero yun nga, hindi mo pwede dapat sabihin yun sa immigration ng Pinas. Siguradong ma-offload ka niyan kasi bawal yun. So ngayon, kung nandito ka na, you entered as a tourist at may trabaho na naghihintay sa'yo, syempre, una-una mong gagawin, re-report ka doon sa company na papasukan mo. At sila na ang magpa-process sa iyong mga documents para magkaroon ka ng working permit. So, ganun yun. It will take for almost 2 months bago magkaroon ka ng working permit. So, ngayon, tatalakayin natin ano ang gagawin mo in 2 months na wala ka pang working permit. So, unang-una, kung pumasok ka dito, kung dumating ka dito ng September 28, so, isusulat yun sa passport mo. So, ngayon, October 28 to October 28 ang nakalagay doon na admitted ka dito sa Palau. Ngayon, before 7 days your expiration sa 28 ng October, kailangan kang pumunta sa immigration para i-extend. Sulatan ang iyong passport kung hanggang kailan ka. At required doon ang iyong passport at ang iyong back and forth ticket. So, pagpasok mo dito sa Palau, hindi ka naman makakapasok dito as a tourist kung hindi din back and forth ang iyong ticket. So, wag mong ipa-refund diretso yung ticket mo pauwi ng Pilipinas kasi kailangan mo yan sa immigration. Hindi tayo makapag-extend kung ang ating ticket ay wala. So, importante yon. Ngayon, ang bayad ng immigration sa extension ay $50.
Pero kung ikaw ay late na na makapag-extend doon, may penalty na $50 din. So, mas maigi na yung mas maaga, gawin na lang natin 7 days before the expiration, dapat pumunta ka na sa immigration para iwas penalty. Ang mababayaran mo na lang ay $50. Pareho din ng may visa na pag lumabas na yung provisional visa mo, babayaran yon sa treasury at yun na, magkakaroon ka na ng working permit. So, pag lumabas yung provisional visa mo, mag-medical ka na naman. So, yun, pareho pa din ang proseso. 3 araw bago lumabas yung result ng iyong medical at makukuha mo yung blue card at pagkatapos ng blue card, dalhin doon sa SSS. After one day, bibigyan ka na naman ng SSS ID, may $5 pa rin na bayad at ibalik mo ang blue card sa big hospital at saka dalhin mo na naman doon sa labor para picturean ka na para sa iyong working permit. Then after na makuha mo ang iyong working permit, ay pupunta ka na naman sa immigration para doon i-update na may working permit ka na. So, hindi mo na kailangan mag panibagong extension sa passport mo dahil may working permit ka na. So, legal ka na na nandito sa Palau. So, yun lang ang iyong tatandaan. Ang pinaka-importante talaga sa tourist ka na pumasok dito is ang iyong ticket ay back and forth. At huwag na huwag mong kalimutan na hindi mo pwede i-refund ang iyong ticket hanggat wala ka pang working permit. At tip din para sa mga Pilipino na pupunta dito sa Palau, mas maigi na dito kayo bumili ng ticket sa Palau. Huwag dyan sa Pilipinas para hindi tayo mahirapan sa pagpa-extend ng ating ticket at hindi rin tayo mahirapan sa pagpa-refund ng ating ticket. Kasi pwede dito mag-refund eh. Sa Pilipinas, bihira ang refundable ticket. So, sana may natutunan na naman kayo sa ating panibagong video ngayon at na-enjoy nyo naman ang isa sa napakagandang beach dito sa Palau. At ito ay walang entrance po yan. Free po yan. Yung mga cottage, free po yan lahat. At naka-white sand pa. So, that's all for today. Again, thank you for watching, guys, and God bless everyone. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!